So ito mga kabutingting, last part ng ating pag-asintada. So dito talagang tinutudo ko na yung bilis ko dito mga kabutingting para lang matapos natin tong buong bahay na ito na masintadahan. So napakahirap talaga mga kabutingting, no, pagka magtrabaho ka na mag-isa lang. So sa'yo lahat. So ganun pa man ay wala tayong magagawa, no. Dito mga kabutingting, baka magtataka kayo, hindi ako gumagawa ngayon ng mga pagbubutingting. So dito naman ako sa construction mga kabutingting. Kaya lang ganoon talaga. So kailangan nating matutunan yung mga bagay-bagay na lalong-lalo na sa ganitong trabaho, no. Kailangan natin matutunan yung mga ganitong gawain para dagdag na rin na una-una ikaw rin ang magbenepisyo. Tulad nito, wala akong binabayaran na mason dahil nga nag-DIY ako. So yun ang advantage dun mga kabutingting, na meron kang kunting alam sa mga bagay-bagay, no. Hindi naman sabihin na magaling ka sa lahat ng bagay. Meron ka lang konting alam para lang makatipid ka sa mga bagay-bagay. So napakalaking tulong kung mayroon kang kaalaman, no, sa ganitong larangan, no, sa loob ng pamamahay natin. Yun, nabuo natin mga kabutingting. Hindi pa naman totally buo talaga, pero mga siruho na lang. So yun mga kabutingting, ganyan yung pag-hollow block. So talagang nahirapan ako dahil ako ang naghalo, ako naghakot, ako nag-asintada. So talagang wala akong helper. So medyo natagalan ako gawin to dahil nga mag-isa lang tayo mga kabutingting. Ayan, mga ano na lang talaga, mga siruho na lang. Hindi na kaya ng buong hollow block. Pati doon, sinukat ko na eh. <clears throat> So yun. Dito nabuo ko na yan, no? Puro na ano, sarado na. Paitadahan na lang natin yan. Bali dito mga kabutingting, dito ako maglagay ng bintana na casement type, no? Yung luma lang siya. Bali malaki siyang bintana pero hinahati-hati ko lang. Yun, yung kapares niya nandito yung maliit. Bali 40 lang yung lapad, 80 yung taas niya. So yun po yung pinaka bintana natin dito, dalawa magkatabi. Kahit paano, meron tayong bintana, hindi naman Kasi sa liit nito mga butingting, mahirap din kasi doon mayroon akong bintana doon na maliit. Tingnan yung nag-angat na ako, eh yun, nilakihan ko yun doon. Hindi ko lang alam kung baka isasarado ko na to. Ayan pa. Oh. Ayan. So medyo malayo na kasi siya eh. Hindi na siya bumabagay na ganyan lang kali, ganyan kababa. Baka isarado ko lang itong part na to dito kasi mga butingting, merong bahay doon sa likod. Yung yero niya mainit pagka tag-init. At least dito side na to, makahoy. Ayan. So bali, ito yung pinakailalim niya mga butingting. Ano. So yun, makita mo yun ang bintana natin kanina doon sa taas. So ito yung kisame ko, hindi ko pa tinanggal. Yung pinapatong-patungan natin doon sa taas, ito yun.